Hello Lolo Ely, welcome sa iyong vlog. Uh, ngayon ay January twenty-five. Ayan, bago tayo manood ng Maroon five, punta muna tayo sandali sa Valenzuela dahil yung Araden uh, Guitars, magkakaroon sila ng warehouse bodega sale doon. So malapit lang yon kumpara sa Sucat. So puntahan natin sandali para makabili tayo ng mga amplifier para dun sa mga Japan guitars natin dito. Okay, para package natin siya ibebenta sa mga bata. Okay, kaya tugtog tayo mga bata. Let's go! Bumalik tayo. Nandito tayo sa twenty Marton Road. Sabi sa gate twenty A. Eh, dito na tayo. Vlog. R P J Auctions. So ito yung mga amplifiers saka mga electric guitar, electric bass. May mga piano din doon sa dulo. So konti lang yung dinala nila dito sa Valenzuela. So mas marami pa rin doon sa may Sucat. So ito yung tinignan natin. So hindi tayo masyado nag-testing ng electric guitar kasi hindi naman tayo bibili ng electric guitar. Amplifier yung bibili natin para doon sa mga naunang electric guitar na nabili na natin para package. Testingin natin yan. So yan, nandito tayo ngayon. Tayo mostly amp bibili natin para doon sa mga gitara natin. Testingin din. Uh, tinignan din natin itong mga acoustic guitar, uh, Japan brand din, mga Honey, mga Selder, mga ganda. Kaya lang may mga bulge na, tapos ang taas ng action. At may mga electric, may nakita tayo ditong isang electric na maganda. Sinama na natin sa Bulacan. Okay, Lolo Ely, okay, pauwi na tayo. Traffic dito, palabas ng uh, exit ng Malinta. So nakabili tayo ng amp, saka itong electric guitar na to, maganda eh. Itim na may white na ano, na bindings. So papakita ko sa iyo uli mamaya. Okay, for sale yan mga katugtugan tayo. Nasa studio yan. Okay, bili na!